Hi guys! Hayaan niyo ako i-share sa inyo yung naging transformation ng buhok ko. At finally, nakapagsalon na rin after three years. Dito lang to sa may eight seven seven J P Rizal Street, Makati City. Ito ang A B and G G Salon na open everyday from eight A M up to six P M. Total of four branches na yung meron sila. Itong sa Makati, isa sa Parañaque, Quezon City, and sa Marikina yung pinaka main branch nila. Kaya nga super excited na ako dahil finally after ilang years na walang salon-salon, eto nahanap ko na yung perfect na makakagawa ng hair color na matagal na matagal ko nang gusto. Sobrang sikat na sikat tong salon na to dahil sa balayage nila at six years na nga daw mula nang magsimula sila nito. Kaya yung owner na si Miss Angel Baldomero na nakagawa ng sariling technique para ma-perfect ang balayage, sobrang kilala sa mga bride community or mapa-events man yan. At ang maganda pa dito guys, sariling product nila yung mga ginagamit nila dito na imported pa at galing sa ibang bansa. Kaya makakasiguro ka na high quality yung mga gagamitin sa iyong products at hindi masisira yung buhok mo. At syempre plus points pa sa akin dito yung mga mababait na staff. Sobrang nakakaaliw at masarap kakwentuhan kaya hindi ka mababato. Then sobrang ganda rin ang service nila dahil hindi lang isa yung gagawa sa'yo, tulong-tulong sila para ma-make sure na ma-perfect nila yung kulay na gusto mong kalabasan. Actually, first time ko lang magpagawa ng ganitong hair color, kaya nung una medyo kabado pa ako. Kaya naman pagkakita na pagkakita ko sa resulta, grabe guys, sobrang natuwa ako. Tapos i-curl pa nila yan para mas lalo mong ma-appreciate yung dating niya. Kung mapapansin nyo dyan, sobrang happy ko talaga sa resulta. Kaya hindi ako nagsisi na dito ako nagpagawa sa kanila. No wonder kaya sobrang sikat nila at ang dami nilang customers. Grabe guys, sobrang laki ng iniba ng itsura ko. Naging maaliwalas siya tignan at hindi na mukhang losyang. O diba ang bongga lang, kahit sa bahay lang ako nag-aalaga ng mga kids ko, pak na pak pa rin yung hair ko. Grabe guys, sobrang happy ko sa naging resulta ng buhok ko. Excited na ulit tuloy ako bumalik sa kanila para sa next color na papagawa ko pa. Kaya kung kayo interesado rin kayo magpakulay at gusto nyo perfect ang kalalabasan nito, message nyo lang sila sa Facebook page nila. So yun lang guys, thank you for watching. Bye! Mwah!